Yan na po.
Lomon Fishing T V.
Magandang gabi mga lumon, naghanda na tayo sa ating pangingisda sa gabing ito. At sana naman ay suportahan ninyo ang video natin sa gabing ito. At sisikapin ko po na itong mga sumunod na mga araw, uh, marami-rami video ang ating mai-upload. Salamat po na marami. Suportahan nyo po Lomon Fishing T V. Marami pong salamat. Ayan, yan lang kadami ang huli natin uh, sa gabing ito mga lumon. Kahit konti yung huli natin, pero sa ganyan, uh, meron na tayong maibenta, meron tayong, meron, meron tayong lulutuin. Ayan, marami pong salamat. Uh, sana hindi po kayo magsawang manunood sa mga video natin. Yan, hinihiwalay ko yung mga timbungan. Uh, tawag nito sa iba, salmonitis. Hinihiwalay ko yan mga lumon. At yung iba, yung mga assorted na, may mga danggit, uh, iba pa. Magandang umaga. Uh, ito na, papakita ko sa inyo yung uh, mga huli kagabi. Mm. Oh. Sabi ng iba, ang paksiw daw ay simpleng ulam. Kung simpleng ulam man, gagawin natin espesyal, gagawin natin makulay na ulam at masarap. Yan. Panoorin nyo po ang video natin ito. Binukto ko na po yung kwan, bawang. Tapos mayroon tayong paminta na powder, dahon ng laurel. Ayan. Yung isda nating lulutuin. Ang huli natin kagabi.
Dahil konti lang yung huli natin, dagdagan natin ng talong. Marami ito dito sa amin. Ito yung pinakamasarap na talong. At lagyan natin ng kalamansi. Siguro nagtaka kayo bakit lagyan ko pa ng kalamansi na maasim na yan dahil may suka. Hindi yung asim ang habol natin dito, kundi ang bango, yung aroma ng kalamansi. Ayan. Ngayon, itong kinayog na nyog, ah, hindi ko nilagyan ng tubig, pero pigain na natin. Kaya papakain natin sa manok. Lagyan natin ng food coloring. Tapos syempre, yung gata. Hindi kailangan marami ang gata na ilagay mo. Sa ganito kadami na paksiw. Ayan.
Dalawang sili. Yan yung sinasabi natin mga lumon. Hindi lang siya masarap, makulay pa. Tingnan nyo oh. Ayan, pagbukas na pagbukas mo pa lang, ramdam mo na at amo, ang amoy at sarap. At paalala lang po, ano, uh, alam din naman natin na kapag ka magpaksiw kayo, ang lagi ninyong ginagawa pa, bago ihain, uh, ano tawag nito? Lagyan nyo ng oil. Kaya ganun, ganun din ako noon. Pero kapag nilagyan nyo na po ng gata, wag na. Imbis na healthy pa yung uh, pagkain natin, uh, nawala na po dahil sobra na yung oil. Yan. Yan na po. Ayan mga lumon, ito na yung naluto natin na isda. Napakasarap talaga ng amoy, lalo na pag natikman. Ay, si J D oh, gigil na gigil.
Sige. Iduol ang imong plato kay mga usik na sa imong sab paa ang sabaw.
<laughs> Ay, marami po salamat mga lumon. Huwag niyo sanang uh, kaligtaan at suportahan yung ating channel, Lomon Fishing T V. Salamat po na marami.
An an tan-aw man ta imong gi videohan.
Kaya sila mga tulog ba kay maabot og mga ilalom.
Sarap sa nasarap si J D sa sabaw. <laughs> Hindi niya maramdaman yung kuan. Anghang kasi niluto natin yung kuan, sili.
Lomon Fishing T V.